So ayan guys, i-continue natin ang ating video guys sa part 2. Ayan, lakad po tayo dito guys, papuntang sementeryo. Napakalayo na lakarin tong guys. Buti na lang wala kaming batang kasama. At hindi na mainit.
Para pala magtagal ang bulaklak. Ha? Para pala magtagal ang bulaklak ng ano, higit isang linggo, lalagyan mo ng biogesic.
Ano daw?
Yung tubig. Yung katrabaho ko na 'di ba yung bagyo last week?
Hindi, inaanohan ata tayo ng para sa ano, yung...
Biogesic nga.
Ay ba yung Jessic?
Oo, nabagsak yung orchids niya, 'di ba maselan ang orchid?
Oo.
Yung mismong tangkay na lang ng bulaklak yung natira. Ginawa yung utility namin binabad sa ano, orchid. Ay, sa Biogesic. Hanggang ngayon, di pa namamatay.
Ang bilis ni Papa mo, oh. Iniiwan tayo.
Hanggang ngayon, di pa namamatay. Tangkay lang yun, ah.
Biogesic lang pala. So ayan guys, medyo malayo pa tayo guys. Buti na lang hindi mainit. Nasaan na kaya sila Prince? Hindi tayo bibili bulaklak. Ay, nandun na. Nandun na pala yung mag-ama. Kala niya siguro may pagkain tayong dala.
Hindi alam niya lalabas.
Buti na lang guys, mga nasa kondisyon ng mga katawan namin sa lakaran. Exercise din to, exercise. Grabe, dami tao oh.
Kasi kaya madami, isang pamilya, isang kamag-anak lang ganyan, isang pamilya yung nagpupunta. Ha? Gilid nga. Kaya yung kaso ay bumili ni Papa ng bulaklak.
Mawala nga lang.
Wag na. Yun lang. <laughs> Mawawala lang daw yung bulaklak, guys. Ayaw bumili, mawawala lang daw. Kasi ang mahal ng bulaklak. May 100 siguro ang isang ano, tali. Tapos kukunin lang ng mga nagtitinda ng bulaklak.
Ay, mga palabas. Tama, masyadong tawag ng tao.
Kanya yung asawa ko na nanaba. Maganda yung katawan. Apat lang kami, guys. Si Mami Shane hindi umuwi. Dadalawin na lang daw nila dito pagka nagpunta sila sa birthday ni Isay. Maliligo daw sa swimming pool. Ayan, malapit na tayo dyan, guys. Ayan, dyan lang naman si Alex sa bungad. Hindi na kami papasok dun sa looban. Dito lang. Kaya lang yung parents ko, <laughs> nandoon pa sa dulo. Kaya pupuntahan namin yun. Pupuntahan ko yung aking ate, saka yung nanay ko, saka tatay ko. Dito din po sila nakahimlay. Si Alex dito lang po sa bungad. Ayan yung sa mga apartment na yan. Dati guys, nung nilibing si Alex dito, wala pa yung mga yan. Ayan, wala pa yan. Wala pa yung mga yan, yung mga apartment na yan. Sobrang daming namamatay. <laughs> Kung gaano karaming namamatay, ganun din yung maraming nabubuhay. So ayan o, tingnan nyo guys. Wala pa yan noon. Buti nga hindi madumi tong sementeryo na to kasi may tagalinis dito. Dati guys, tong sementeryo na to, kanya-kanyang hukay. Pero ngayon pare-parehas na sila. Ayan o. Nandito na kami guys. Pare-parehas sa kabawal yung iba-iba kulay. Pagagalitan ka.
Diyan na si, ano, si Butchoy. Sino yun? Ay, si ate. Andito na pala si Intoy eh. Toy, kanina ka pa? Tot, kanina ka pa? Magtirik na kayo, ano, andun. Kaya nga sa inyo yung bag. Anuin mo ng kandila. Sindihan mo na yung kandila. So, ayan guys, andyan na si Alex. Dito na po kami.
Nasaan ba ako? Punta ka na? Mamamatay yung kandila.
Ah, sabi mo yung malaki iiwan.
Kandila!
May kulay. Sabi mo yung malaki. Ay, hindi ko nakita. Parang wala.
Mahangin. Mahangin. Wala tayong ganun. Ayun oh. Wala. Ang galing mo talaga, Prince.
<laughs>
Prince ka talaga. Walang kasama yung walis eh.
Buti hindi mainit eh.
Uy, hindi yan. Bakit tininidor mo yung coke? Ay, yung RC. Akala niyo ba kukuha niya? Hoy, wala naman yan. Ayan na yung ano mo.
Prince! Malaglag ka dyan! Malaglag ka dyan!
Ay!
Ay, pasaway.
Inapakan. Kay Dichito eh. Jay, inapakan niya yung sapatos mo, Jay.
Tingnan natin guys dito. Malaglag ka dyan! Ako pagka nalaglag. Malalim ba? Eh ano din yan eh. Gagawin din yan eh. Ayan oh. Gagawin din yan guys. Ay tingnan nyo dun sa baba. Ganon dati yung mga nicho dati ganyan. Ayan. Yung mga hindi pa sila nagiging apartment. Mga kanya-kanyang hukay, kanya-kanyang gawa. Tingnan nyo guys, ayun oh, ang laki, ang lawak. Ang lawak ng sementeryo na to. Napakabilis na mapuno. <laughs> Napakabilis mapuno. Tingnan nyo guys. So ayan guys, tilikan natin yung kapatid ko. Wala pang nagdumadalaw.
Hello.
Ayan, yung ate ko guys. Kinamatay niyan cancer sa breast.
Ano na?
Breast cancer. Sa dede, nagkaroon ng bukol.
Yung
Pero hindi naman, ay hindi nga pala yung breast cancer ang kinamatay niya na nagkaroon siya ng tubig sa baga. Parang si Alex din nagkaroon ng tubig sa baga. Nagkaubo yan, ang tagal ng ubo, tapos may tubig na sa baga. Na parang kumbaga eh, parang nagkasabay na yung puso niya. Na heart attack siya. Tapos, nakoma siya. Nakoma siya sa ano, ospital. Matagal siyang nakoma. Tayo mo na. Wala pa ba?
Nagawin.
Buti dito hindi mahangin. Kay Alex mahangin.
Panganay kong kapatid to, ano, si Evangeline Gakusan. Castor yan eh, Castor. Panganay kong kapatid sa babae. Tapos dalawa lang yung anak niyan, guys. Tapos yung asawa niya. Yung asawa niya, nagkaroon na ng ano, hindi pa naililibing yung asawa niyan. May chicks na. Ha?
Chicks na?
<laughs> Hindi pa siya nalilibing. Nakaburol pa tong kapatid ko siguro kaya siya nadali dahil sa konsumisyon ng asawa sa asawa niya. May chicks ng chicks. Binabahay yung chicks.
Puro mas garilyo.
Ha?
Puro mas garilyo.
Puro sigarilyo. Kakain tayo sa labas, Toy. So ayan guys, ayan, natilikan na natin yan ate ko. Balik tayo ulit dun sa anak kong kay Alex.
Ito, Alex.
May beer pa oh. <laughs> May beer pa. May alak pa. <laughs> Ayan oh, San Miguel beer. Gin ba yan? So ayan guys, nandito na tayo. Kay nanay ko saka sa tatay ko. Ay, naku po, puno yung hagdan.
Miggy!
Oh. Hindi sumisindi sa kandila, pero sa sigarilyo. Napuno na. Ay! Ah, sino kasama nyo?
Ako lang po. Bukas pa ata pupunta sila ano.
Ah. Nadaan na kami kasi ano eh, nagpunta rin kami kay Alex. Silip na din kami. So ayan guys, pauwi na po kami. Eh, nagyayaya yung apo ko sa ano, kakain daw kami. Saan daw ba kayo kakain, ano? Prince? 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 Saan ka kakain? Saan? Sa Jollibee?
Dito, dito,
Hindi kasi kami nagluto.
Tignan na rin natin.
Sa labas lang daw kami kakain. Ayan, sabi ng anak kong si Irene. Sa labas kami kakain. <laughs> Hindi kami nagluto. Ayan, palabas na tayo guys. At maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel guys. Thank you so much. At ako po ay magpapaalam na. Hindi po paalam na <laughs> forever. So ayan guys, ayan yung mga nakalagay dyan. Ayan yung mga nagpaalam na. <laughs> Ako, hindi pa ako nagpapaalam. Paalam lang ako sa ating video. Ayan. Thank you and thank you again sa inyong pagsuporta sa aking channel, YouTube, Corazon Mix Vlog. So maraming salamat po. At ano ba? At happy Halloween guys! Bye-bye guys! Mamaya update ko kayo pag nandoon na kami sa Jollibee man o McDo. Ayan, bahala na sila kung anong mapagdesisyonan, kung saan po kami kakain. So ayan guys, maraming salamat and bye! God bless!
To be continued. Subscribe.